Good afternoon, mga ka-farmer. Andito ako ngayon sa fish pond ko. Kasi merong emergency na nakita naming problema sa mga tilapia. Meron kasi akong nakuha, bali dalawang tilapia na yung nakuha ko na merong yung fungus. So, ang fungus guys, isa siya sa number one na disease or sakit ng mga tilapia. So, nagkakaroon ng galos, ng sugat sa kaliskis ang tilapia, tapos nahihirapan silang huminga. Kasi yung hasang nila niyan ay merong mga parang lumot, tapos nagkakasugat-sugat. So, yun, kailangan namin ng pangmadali ang lunas. Kasi madami ang nilagay ko ditong tilapia eh. Mga nasa 17,000 tilapia total. Dahil may binigay na mortality yung kinuhanan ko nitong sex reverse na tilapia. So, umabot siya ng mga nasa 17,000 plus yung fingerlings. So, now, 2 months old na ang tilapia ko dito sa fish pond. And nag-start ng may makitaan ako na meron ng fungus. Yung isa itinapon ko. Tapos yung isa, kinuha ko para i-try kong i-treat ng asin. So yun, hindi pa nga 30 minutes or 1 hour nakitaan ko na ng pagbabago sa behavior niya na parang medyo sumigla na siya. Tapos hindi na siya yung parang nakatagilid pag lumalangoy. Ngayon na siya, straight na yung ano niya. Tapos medyo masigla na siya. Nung kinuha ko siya sa tubig, meron siyang mga dugo-dugo sa kaliskis niya. Tapos nawala yung kasi dapat siya madulas kapag hinawakan mo siya. So parang magaspang na siya. Nawala yung dulas sa kaliskis niya. So yun ang number one na symptoms ng fungus na problema sa fish pond. So yun, andito sa harap ko ay ang fish pond ko. Ipakita ko sa inyo. No.
So yan. Yan guys. Nandiyan ako sa ano. So, bumili ako ng ano, ng nasa 50 kilograms na asin. Kasi wala namang ibang lunas sa ano, sa ganyang sakit ng tilapia kundi asin lang. Tapos ginawa ko, hindi ako nagpapapasok ngayon ng tubig simula kaninang dumating ako dito. Tinigil ko muna yung pagpapasok ng tubig. Tapos inaantay ko na yung overflow ko sa fish pond is ma-maximize, na talagang wala nang mag-exit na tubig. So parang naka-enclosed na yung tubig dito lang sa ano, sa fish pond lang. Wala nang papasok, wala nang lalabas. Then yun, kapag okay na yung overflow, wala nang lumalabas na tubig, saka ako magsisimula na maglagay ng asin. Ang pag-apply pala ng asin sa fish pond ay ano, dalawang klase yan, dalawang ang pamamaraan. Pwede namang ano, pwedeng tunawin niyo muna sa balde yung asin. Pwede rin naman na isaboy niyo na sa ano, sa tubig mismo. Wala namang kaso yun eh, kasi parehas naman na try namin yan. Wala namang <laughs> problema. So yun. Sa ngayon inaantay ko muna na matapos yung pag-exit ng tubig. Konti na lang naman eh, ma-maximize na yung ano ng sa exit ko, yung sa overflow. So yun, hopefully wala na akong makita ulit na merong problema sa ano, sa fungus sa tilapia. So mag-o-observe ako niyan. Actually dito ako matutulog eh, kasi kailangan ko hands-on talaga na ma-observe. Kasi syempre hindi ako magpapasok ng tubig, eh maggagabi na pati. So mangyayari niyan, medyo mas bababa yung oxygen level ng ano, ng fish pond ko. So kailangan ko i-observe kasi if in case na medyo tumamlay yung mga isda, hindi magpapapasok ako ng tubig kasi hindi naman pwede na mamatay sila dahil hindi maayos yung oxygen level ng ano, ng fish pond.
So yun lang guys. Sa mga susunod na ano ko, next na vlog ko, tingnan natin kung maganda yung development and tingnan natin kung wala nang problema yung mga tilapia ko. So salamat sa panonood nyo, and sana share nyo naman yung video ko para marami yung matututo sa pag-aalaga ng tilapia ng mga kababayan natin. Dito kasi sa channel ko, naka-focus to sa tilapia, and lahat ng ginagawa ko dito na mga magandang pamamaraan, the do's and don'ts ay dito nyo makikita sa channel ko. So salamat guys, and have a wonderful afternoon. Bye-bye.